Hello, hello, hello guys! Ako po si Leya, isang O F W na malapit na mag for good. Charot! Welcome po sa ating YouTube channel, Leya's Vlog!
So hello guys! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga guys, pupunta tayo sa hospital kasi medical ko for today. Tatagpuin natin si secretary ni broker ko. So tara na! Tara, let's! Andito na ako sa hospital guys, and inagahan ko na kasi para ako na lang yung maghihintay sa secretary. So ayan, yung hospital and ang aking service. Ayan po, hindi na siya e-bike. So tara, um, hintay natin ang secretary sa loob. Samahan niyo ako.
Eto, nag-iintay nga ako na tawagin ng nurse kasi para sa susunod na step. Ah, titimbangin and yung height. So, hindi ko na napakita o na video yung pagtimbang sa akin at saka yung sa pagsukat ng height ko. So, ito hindi din masyadong kita kasi nahiya ko sa nag-a-assist kay auntie. Nakakahiya kasi syempre yung iba kasi ayaw magpa-video, mahigpit. So, ayan, sinimplihan ko lang. Buti hindi siya masungit. Kaya kahit papano nakuhaan ko pa rin. Ah, blood pressure nga pala yan yung ginagawa sa akin. Next step yan, bali pangalawang step na. So, after that, yung eye test naman. Medyo matagal-tagal nga lang ito kasi nga, ah, parang kinakabahan din ako dyan. Medyo mataas nga yung B P ko dyan eh. Umabot na one hundred thirty-eight over seventy. Eh, ang normal ko dati, parang ninety over seventy lang. So, nagulat ako, sobrang taas. After ng pagkuha ng B P sa akin, eto naman ang next, pa third step, ang eye test. So, dire-diretso lang kasi nga walang tao. Lilima lang kami at ang kasabay ko dyan ay apat na Indonesian. So, pangatlo ako sa nag, ano, tinawag ng nurse. Kaya lang medyo mabilis nga ako kaya kasi sanay na rin ako and nakailang medical na rin kasi kaya kabisado na yung bawat step. So, ayan. Na-eye test na ako dyan. Medyo mabilis. And ang, ang vision ng mata ko is point eight and point nine. So, ano ba yun? Malinaw. <laughs> Malabo. Hindi ko alam kung paano eh, ano yun, kung malinaw ba o malabo. Ayan. So, left and right yan guys. Left and right. Si Ayi pa rin na nag-a-assist. Napaswerte rin kami kasi nga kukunti lang kaming nag-medical ngayong araw na to.
Hindi ko na nakuhanan yung pagkuha ng dugo sa akin kasi minsan may mga mahigpit na nurse. Kaya eto yung pagkuha na lang ng pupo ang binidyo ko. So, diring-diri ako dyan, yaks, kadiri talaga. Kasi kahit pupo ko nandidiri ako, as in, naka-gloves pa ako dyan.
Ito na ako X-Kwang guys. X-Kwang. X-ray. And guys, ayun na nga. Tapos ko lang. Ganun lang kabilis. Kasi wala nga kasi ng tao. Pero pag may mga tao din, marami ba, I mean, mga madaming imi-medical, mabilis pa rin. Kasi walang cheche boreche dito sa medical. Ang importante, pupo, x-ray, dugo. Yung ihi, wala. Hindi sila kuma... Yun lang ang importante dito. At saka yung sa physical ano examination. Wala. Walang ka-abe-aberya dito. Napakabilis. Hindi katulad sa atin. Daan-daan libo na yung, daan-daang ano na yung magpapamedical. Hadya na makausad. Dito kasi mga high-tech na, mabilis. Kaya ano, walang hassle. Napakabilis as in. Tingnan ko na may, may check up ako sa eighteen. Sisingit ko sana ngayon. At ayan na nga guys, tapos na tayo. So, andun yung service ko. Ayun, andun. Ito tayong city ngayon. Thank you for watching guys. I hope uh, may natutunan kayo sa video ko for today. <laughs> Ang bilis lang kasi ng ano dito, medical. As in, walang hassle-hassle guys. Sobra. So, ayan na. Nag-aantay lang ako ng pag-stop ng ano, sa stoplight. Tatawid na tayo. Thank you for watching guys. Bye-bye. See you on my next vlog. God bless.